Katatapos lang bumalik, yumuko ang dalawa at nagbigay galang, seryoso ang mga mukha habang nag-uulat, Lsun, ayon sa iyong utos, lahat ay natapos na. Dahil walang nakuhang sagot mula kay Ye Junlin, nagsimulang mag-alala si Li Wuxi, patay na, hindi kaya't hindi nagustuhan ni Sun ang ginawa ko. Hindi kaya't kulang pa ang naitumba ko. Samantala, hindi na makapagtiis si Hong Tianye at dahan-dahang sumilip sa unahan. Nakita niya ang binata na nakahiga at walang malay, tumutulo ang laway mula sa bibig at payapang natutulog, na parang walang pakialam sa nangyaring laban kanina. Tila ba kahit sumabog ang mundo, hindi ito makakaapekto sa kanyang pagtulog sa tanghali. Napahikab si Hong Tianye sa nakita. Ano, lazun ka para lang manood ng palabas? Samantala, nagulat din si Li Wuxi sa loob ng tatlong segundo. Ah, kaya hindi pala ako ang baliw, kundi ang buong sekta natin ay may sira sa ulo. Nang makita ito, bumulong si Baik Xiaoxi sa tainga ni Ye Junlin, mahina ngunit nagbabala, Yesun, gumising ka na. Matulog ka na lang ng matulog. Tamad na inalis ni Ye Junlin ang kanyang sunglases at sinabing, tapos na ba ang paglilinis? Sinubukan ni Hong Tianye na lunukin ang kanyang galit at nagsalita, habang nagkangalit ang mga ngipin, tapos na, nilinis na namin ang lahat. Wala nang natirang buhay. Nang marinig ito, ginawa ni Ye Junlin ang kanyang papel bilang isang taong walang pakialam at walang tigil na pinuri sila. Yenan, magaling. Sinikap niyang magpakita ng galing bilang isang Esien, tuwang-tuwa si Li Wuxi at muntik nang maiyak. Yumuko siya at nagpasalamat, ang Esun ay nagbigay papuri, gusto ko pang pumatay ng ilang daang nilalang. Samantala, nanlalaki ang mga mata ni Hong Tianye at sumisigaw sa kanyang isipan. Hoy, sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang magtiwala sa sarili mo? Ang galing mo lang magsalita, pero kami ang naglinis ng lahat. Ngayon, babalik ka at magpapakitang galing. Ganito pala ang maging Nisien. Samantala, ang prinsipe at ang kanyang mga opisyal ay namumutla. Kaagad, yumuko silang lahat at nagsabi ng may paggalang, Bijin Ye Senze. Hindi pa man nagsasalita si Ye Junlin, ang kanyang aura ay tila nagmula sa isang sinaunang larawan. Isang hakbang niya lang at nagulo na ang kanyang damit. Ngumisi si Ye Junlin at nagsalita na parang nag-aanunsyo ng isang malaking negosyo. Kung wala ng panganib, ano ang balak niyong ihain sa akin, mga taga-Dachu? Nang marinig ito, agad na nag-alok ng papuri ang prinsipe, kayo ang pinakamahalagang bisita ng Dachu. Sisiguraduhin naming magiging masaya ang inyong pananatili. Nang makita nilang pumasok si Ye Junlin sa palasyo, agad na nagbigay galang ang mga ministro. Seryoso ang kanilang mga mukha na tila malapit na silang umiyak. Maligayang pagdating, Ye Xianze.
Bagamat tapat ang kanilang ekspresyon, natatakot ang kanilang mga puso. Ang taong ito ay responsable para sa pagpapadala ng isang milyong cultivator ng Yuhua sect sa kanilang huling hantungan. Sa madaling salita, huwag siyang galitin o mawawala ka. Malinaw na ipinakilala ng prinsipe si Ye Junlin. Ye Xianze, naghihintay ang aking ama sa looban ng palasyo. Nataas ang kilay ni Ye Junlin. Oh, nagpapanggap pa rin ang matanda. Naghihintay siya sa akin sa loob, hindi siya lumabas para salubungin ako. Sa sandaling iyon, isang malalim na boses ang umalingawngaw, Ye Xianze, patawarin mo sana ako at hindi ako makalabas para salubungin ka. Masakit ang aking mga tuhod at kapag ako'y lumabas, tumutunog ang aking mga kasukasuan. Pumasok si Ye Junlin sa bulwagan at natigilan sa loob ng ilang segundo. Sa kanyang harapan ay isang lalaking nasa katanghaliang gulang na nakasuot ng dragon robe at nakaupo sa trono. Tila siya'y nagliliwanag at alam mong hindi ordinaryo si Zhu Huang. Siya ay nasa isang estado ng semi-buhay at semi-cultivation, nagpapagaling habang nagpapahinga, ngunit hindi nakakalimutan na panatilihin ang kanyang dignidad bilang isang hari. Sinulyapan ni Ye Junlin si Zhu Huang na may malalim na kahulugan. Sandali, hindi ito isang sekta o pamilya, ito ay pambansang kapalaran. Mukhang nakaranas si Zhu Huang ng isang malaking sakuna. Tila ba inatake siya ng mga demonyo? Si Zhu Huang ay tumitingin din kay Ye Junlin, ngunit nagulat siya. Nabalitaan niyang matanda na ang taong ito, may puting buhok at balbas, at nakasuot ng sinaunang kasuotan ng Daoist. Ngunit nang makita niya ito, siya ay isang maputi at gwapong binata, may magarbong kulay pilak na buhok, isang iskolar, at may regal aura. Hindi kaya't gumamit siya ng isang lihim na pamamaraan upang itago ang kanyang antas ng cultivation. Bagamat naguguluhan pa rin siya, sinubukan ni Zhu Huang na suriin si Ye Junlin gamit ang kanyang antas ng Perfected Great Vehicle, ngunit wala siyang nakita. Maliban sa kanya, walang sinuman sa Dachu ang nangahas na galitin ang taong ito. Pinakamainam na maging magalang upang hindi siya magalit, o ang palasyo ay magiging isang bakanteng lot kinabukasan. Sa sandaling ito, nagtanong si Ye Junlin sa isang mahinang tono, Zhu Huang, sabihin mo sa akin, ano ang nangyayari? Seryosong sumagot si Zhu Huang at nagsimulang magreklamo. Biglang sumugod ang mga demonyo ng Mingyuan sa Dachu at nagpumilit na magbayad ng utang. Nagpulong ang mga opisyal sa loob ng buong araw, ngunit walang nakaisip ng dahilan. May hinala na gusto nila ang isang kayamanan sa loob ng Ancestral Shrine, ngunit kahit ako bilang hari ay walang alam tungkol dito. Nang marinig ito ni Ye Junlin, natigilan siya sa loob ng ilang segundo.
Ah, kaya ikaw rin ay isang tulala. Akala ko alam ng isang hari ang lahat, ngunit lumalabas na nalilito ka rin tulad ng mga ordinaryong tao. Nagpatuloy siya, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Paano ka nasugatan? Sino ang gumawa nito sa'yo? Umiling si Zhu Huang at bumuntong hininga. Bago magtangkang pumasok ang mga demonyo sa palasyo, may isang taong pumasok sa aming ancestral shrine. Agad akong pumunta at sinubukan kong gamitin ang pambansang kapalaran, ngunit natalo pa rin niya ako. Buti na lang at bigla siyang umatras, kung hindi, malamang na nakahiga na ako sa loob ng shrine. Sa puntong ito, ang tono ni Zhu Huang ay puno ng pagkalito at takot. Ang mahalaga, pagkatapos ng insidenteng iyon, nagsimulang dumating ang mga demonyo. Tila ba may kaugnayan ang dalawa? Ang isa ay ang nagpapasimula, at ang isa ay ang pangunahing puwersa, ngunit hindi ko alam kung ano ang kanilang balak. Nang marinig ito, sumimangot si Ye Junlin at naramdaman na hindi ito simpleng bagay. Ang ancestral shrine ay pinasok, lumitaw ang isang misteryosong figura, at umatras ng walang dahilan. Kaagad pagkatapos, sumugod ang mga demonyo at naglunsad ng isang buong atake. Ngunit bakit biglang nagkaroon ng oras ang mga demonyo na salakayin ang Dachu? Malinaw na may nag-uutos sa kanila sa likod. Ano ang nasa loob ng ancestral shrine? Kayamanan? Lihim na pamamaraan? Tila ang problema ay nasa ancestral shrine. Habang iniisip niya ito, lalong nasasabik si Ye Junlin. Sa sandaling ito, sumingit si Li Wuxi. Mayroon pa bang ganito? Tahimik lang si Hong Tianye sa tabi niya, ngunit may malamig na tingin sa kanyang mga mata. Parang nabalitaan ko na ito sa Central Region. Hindi pinaghintay ni Ye Junlin ang kahit sino at nagtanong, Zhu Huang, kung wala kang makitang tiyak, maaari mo ba akong papasukin sa Ancestral Shrine para tingnan? Hindi sumagot si Zhu Huang. Nahihiya siyang tumanggi pero natatakot siyang pumayag. Iyon ay ang ancestral shrine ng kanyang pamilya, hindi isang lugar na pasyalan. Nang makita ng prinsipe na tahimik lang ang kanyang ama, sumingit siya para sagipin siya. Ye Xinze, ang ancestral shrine ay ang lugar kung saan nagpapahinga ang ating mga ninuno. Hindi basta-basta makakapasok ang kahit sino. Isa pa, kayo ay mahalaga, baka mahawa kayo ng negatibong ki. Hindi pa siya tapos at nagbago na siya ng paksa. Dumating kayo rito para tulungan kaming talunin ang mga demonyo. Hindi pa kami nakakapagpasalamat ng maayos. Nagluluto ang Imperial Kitchen ng masarap na piging. Bakit hindi muna tayo pumunta sa Heavenly Harmony Hall para kumain?
Si Zhu Huang ay sumang-ayon din, tama, tama. Hindi basta-basta binubuksan ang Ancestral Shrine, ngunit si Ye Xinze ang aming pinakamahalagang bisita. Bubuksan ko ang aking treasure vault para sa inyo. Kunin ninyo ang anumang gusto ninyo, ginto, pilak, o alahas. May malalaking pearls din kami. Dahil ayaw nilang magbukas, hindi pinilit ni Ye Junlin. Hindi siya mapili. Hangga't walang gumugulo sa kanya, hindi siya pupunta sa mga libingan ng mga tao. Ang tanging bagay na pumukaw sa kanyang interes ay ang misteryosong taong pumasok sa Ancestral Shrine at tumakas. Bakit sila magtatago at hindi mag-iwan ng mga bakas? Ito ay kakaiba. Iwinagayway niya ang kanyang kamay. Sige, ayos lang. Ang gaan ng kanyang tono ay sapat na upang gumaan ang loob ng prinsipe. Buti na lang at alam kong si Ye Xinze ay isang taong may malinis na puso at katwiran. Dito po tayo. Mainit-init pa ang piging. Habang naghahanda silang kumain, sa isang tuktok ng bundok na hindi kalayuan sa Dachu, ang kapaligiran ay madilim na halos hindi na naglakas loob na sumikat ang araw. Malalim sa loob ng lambak ay isang palasyo na gawa sa mga buto ng tao. Ang mga mesa ay puno ng dugo at laman, mga organ ng tao. Ang mga mata ay inilabas at tinambak. Sa trono ay isang demonyo na kasing laki ng baka, ang balat ay kulay abo tulad ng hindi tuyo na semento, at may sungay sa kanyang noo. Nakayakap siya sa isang babaeng cultivator, at sa kabilang kamay ay ibinuhos niya ang sariwang dugo sa kanyang bibig at uminom. Pagkatapos, basta niya na lang itinapon ang bungo na kanyang pinag-inuman at hinila ang babae sa kanyang kandungan. Ang sarap! Bulalas niya. Pagkatapos ng lahat ng taon ng pagtitimpi, sa wakas ay nagkaroon ako ng breakthrough. Sa pagkakataong ito, tiyak na magpapakitang gilas ako. Kung masakop ko ang Dachu, ang aking reputasyon ay sasabog sa mga cultivator. Kung magagawa kong pasayahin ang mga boss sa itaas, baka bigyan nila ako ng upuan sa representante ng Eastern Region. Ang magandang babaeng cultivator ay maputla at matagal nang nawalan ng malay. Naghihintay na lang ang kanyang katawan. Siya ay orihinal na isang nag-iisang cultivator na nagtamo ng Golden Core, ngunit sa kasamaang palad ay nahulog siya sa mga kamay ng mga demonyo. Mula noon, pahirapan ang kanyang kaluluwa. Gusto na niyang mamatay, ngunit hindi niya magawa dahil siya ay nakakulong.
Ang demonyong hari na si Du Jiao ay patuloy na nag-isip, bakit hindi pa nagbabalita ang mga tauhan ko? Malalakas naman sila, at dapat ay nagawa nilang palabasin si Zhu Huang. Hindi ako natatakot sa demonyo, hindi ako natatakot sa langit, natatakot lang ako sa matandang nagpapanatili sa pambansang kapalaran. Sa sandaling iyon, isang grupo ng mga itim na anino ang sumugod sa bulwagan tulad ng isang bagyo. Sa loob ng mga itim na anino ay isang figura na nakasuot ng itim na balabal. Anong ginagawa mo pa rito? Tanong niya. Nang marinig ang mga salitang iyon, agad na nagbago ang ekspresyon ni Du Jiao. Lumukso siya mula sa trono at yumuko. Nagpupugay ako sa sugo. Hindi nag-aksaya ng oras ang sugo at pinagalitan siya, isa kang demonyong hari, hindi ka ba dapat nasa larangan ng digmaan? Nagtatago ka lang sa likod ng mga eksena. Naiintindihan ko na kung bakit napakasama ng mga demonyo. Tiyak na winawasak ninyo ang inyong kinabukasan. Nang marinig ito, halos maiyak si Du Jiao sa kawalan ng katarungan. Inutusan ko na ang aking hukbo na salakayin ang Dachu. Nilabanan na nila si Zhu Huang. Pagkatapos ay makakakuha na ako ng pagkakataong makipagsapalaran sa kanya. Ang sugo ay sumigaw, ipinadala mo ang iyong walong daan libo hukbo, at sila ay ginawa lamang pataba sa labas ng lungsod. Hindi pa man kumilos si Zhu Huang, natalo na kayo. Saan ka kukuha ng kapangyarihang labanan siya? Nang marinig iyon, natakot si Du Jiao at nanghina ang mukha. Impossible. Hindi ganoon kalakas ang Dachu, hindi ba? Sumagot ang sugo, hindi ang Dachu ang gumawa nito. Ang iyong hukbo ay pinuksa ng isang cultivator na dumadaan. Hindi siya nagpumilit at nawasak ka pa rin. Tinawag siya ng mga tao sa lungsod na si Ye Xianze. Sa puntong ito, hindi na nangahas magsalita ang demonyong hari. Napalunok na lang siya at naggangalit ang mga ngipin. Isang basta-basta cultivator ang nangahas na sirain ang aking plano. Gusto na ba niyang mamatay? Bago pa siya nakapag-isip ng paraan, ibinato sa kanya ng sugo ang isang pill. Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Kumain ka ng pill at salakayin muli ang Dachu. Kung mabibigo ka pa, huwag ka nang bumalik. Manatili ka na lang doon para gumawa ng libingan. Tiningnan ni Du Jiao ang pill, nanginginig ang kanyang puso, ngunit nagpanggap na matatag. Naiintindihan ko. Tiyakin kong hindi ko bibigyan ang sugo. Ang sugo ay malamig na ngumiti at umalis, na naglalaho na parang hindi siya nagpakita. Haha! Bumuntong hininga si Du Jiao.
Nang maisip niya ang kanyang hukbo na nawasak, nagsimula siyang magalit. Pagkatapos ay umungal si Dujiao ng malakas na natakot ang buong bundok. Lahat ng general, sumunod kayo sa akin. Pagkatapos, sumugod ang mga demonyo na sumusunod kay Dujiao sa Dachu. Samantala, sa panig ng Dachu, sumasayaw ang mga magagandang babae, gumagalaw ang kanilang mga paa, at lumilipat ang kanilang mga kamay. Si Li Wuxi ay umiinom ng alak na parang hindi na siya iinom muli. Si Bai Xiaoxi ay kumakain at sarap na sarap. Si Hong Tianye ay tahimik at kumain lamang ng dalawang kagat. Dahil dito, inakala ng prinsipe na may mali sa pagkain at nagtanong, Hong Xianzi, hindi ba ninyo gusto ang pagkain? Hinarang siya ni Ye Junlin at sinabing, huwag kang mag-alala, nagda-diet si Hong Tianye. Halos ibagsak ni Hong Tianye ang mesa. Kumikirot ang kanyang mga mata, ngunit pinigilan niya ang sarili. Nadama ng prinsipe at nakaramdam ng paghanga. Pagkatapos, pumalakpak ang prinsipe, at isang matandang lalaki ang pumasok. Nakasuot siya ng kulay abo na damit, may malamig na mukha, at may hawak na sinaunang instrumento. Ipinakilala siya ng prinsipe, siya si Grandmaster Nangong, ang no isa musikero sa Dachu. Kung saan siya pupunta, pupunta ang kanyang kasikatan. Grandmaster Nangong, magsimula na po kayo. Hindi nagsalita si Nangong Zhangfeng, naupo siya sa lupa, at ang tunog ay kumalat, gumulantang sa kapaligiran. Si Li Wuxi ay tahimik, si Bai Xiaoxi ay umindayog, at si Hong Tianye ay hindi nagbago. Humikab si Ye Junlin. Akala ko ginagamit ang musika upang patulugin ang mga bata. Nakaramdam ng insulto si Nangong Zhangfeng. Ano ito? Anong klaseng attitude ito? Nag-aalangan na nagtanong ang prinsipe, Ye Xinze, hindi niyo ba nagustuhan ang musika ni Grandmaster Nangong? Sa pagkakataong ito, nililinis ni Ye Junlin ang kanyang tainga at casually na sumagot, gusto ko ang masiglang musika na gumigimbal sa langit at lupa. Mas gusto ko ang tahimik na musika, hindi gaanong magulo. Hindi napigilan ni Nangong Zhangfeng ang kanyang galit at itinuro si Ye Junlin. Tumahimik ka! Isa kang bastos na tao na walang naiintindihan sa musika. Naiintindihan mo ba kung ano ang kahulugan ng musika? Nang marinig ang insulto, si Li Wuxi ay tumayo na may malamig na tingin sa kanyang mga mata. Nang magsimulang magpawis ang prinsipe. Gusto ko lang magkaroon ng ilang artistic atmosphere, pero nakahanap kami ng isang potensyal na away. Humingi ng paumanhin ang prinsipe. Si Nangong Zhangfeng ay masama ang pakiramdam. Hindi ko matiis ito. Mayroon akong reputasyon sa maraming lalawigan at nilalait ako ng batang ito.
Ano ang alam niya tungkol sa musika? Siya ay isang taong gumagamit ng kutsilyo buong araw. Paano niya mararamdaman ang tunay na sining? Nagsimulang magpaliwanag ang prinsipe, sinabi ni Li Wuxi kay Nangong, ipakikita ni tatay na wala kang silbi sa isang paghinga. Sa sandaling iyon, si Ye Junlin na tahimik ay naghanda na magsalita. Biglang, tumunog sa kanyang isipan ang isang prompt, binabati kita sa pag-trigger ng isang espesyal na pagpili. Piliin ang isa sa dalawa. Pagpipilian isa, mag-order na patayin si Nangong Zhangfeng sa lugar. Makakatanggap ng agarang isa zero high-grade spirit crystal na ginamit para sa dekorasyon. Pagpipilian dalawa, personal na tumugtog ng isang piyesa ng musika na ikinahihiya at umaalis kay Nangong Zhangfeng. Paggawa ay gagantimpalaan ng isa zero bags ng pagkain ng alagang high.